Answerable by a yes or a no. Kayo na nga ba ni Jelai Andres?
Hindi po. Hindi po, Tito Boy.
Diring-diri ka!
Huy! Hindi oh!
Questionable para sa host comedian na si Buboy Villar na sa kabila umano ng pagiging malapit at matalik na magkaibigan ay bakit ni minsan daw ay hindi niya naramdamang ma-in love sa actress vlogger na si Jelai Andres. Hindi lingid kila Buboy at Jelai na marami ang nagtatanong sa totoong estado ng kanilang relasyon dahil madalas silang magkasama sa ilang getaway nila at makikita ang labis na closeness nila sa isa't isa. Gayunpaman, sa guesting nila kay Tito Boy kahapon, November 13, 2023, ay kaagad itong itinanggi ng dalawa at kapansin-pansin din ang mga naging sagot ni Buboy tungkol dito. Ayon kasi kay Buboy, alam niya raw sa sarili niya na mabilis siyang ma-inlove sa isang babae, kaya naman hindi niya raw maintindihan kung bakit pagdating kay Jelai hindi siya na-fall dito. Mga pahayag ni Buboy, "Tinatanong ko minsan ang sarili ko na bakit nga ba na parang mabilis akong ma-fall, pero bakit hindi ako na-fall sa kanya? Yun po yung questionable para sa akin. Alam ko po na special si Jelai." Pagpapatuloy pa ni Buboy, siguro raw ay tutok siya ngayon sa mga anak niya, kaya wala sa isip niya ang ma-in love ngayon. Mga pahayag pa niya, "Kasi po, focus po ako sa goal ko rin. Parang syempre Tito Boy, may dalawa akong anak at sila yung parang main core ko ngayon." Sa kabilang banda, idinaan naman ni Jelai sa biro ang reaksyon niya sa naging pahayag na ito ni Buboy at sinabing tila ba diring-diri sa kanya ang kaibigan kaya ayaw nitong ma-in love sa kanya. Gayunpaman, kaagad na binawi ito ni Jelai at inaming na-appreciate niya ang ganoong trato sa kanya ni Buboy dahil mas nararamdaman niya raw na pure ang friendship na meron sila. Mga pahayag ni Jelai, "Na-appreciate ko yung Tito Boy kasi mas nararamdaman ko na nasusuklian yung friendship na binibigay ko. Sobrang komportable po ako sa kanya. Halimbawa aayusin niya yung buhok ko, alam mong walang mali siya, alam mong nagki-care sa'yo." Samantala, tila nabunyag din sa Fast Talk kung sinong kilalang personalidad ang nanligaw kay Jelai dahil sa ipinakitang clue ni Buboy nang matanong ito ni Tito Boy. Hindi kasi sinagot ni Jelai ang tanong, ngunit biglang sinayaw ni Buboy ang Gento na awitin ng SB19. Kaya naman kaagad na nagbigay ng pangalan ng marami at ito ay ang isa sa miyembro ng nasabing grupo na si Josh dahil nakita na raw ang dalawa na magkasama sa vlog ni Jelai. Gayunpaman, inamin ni Jelai na single siya ngayon at masaya ang kanyang buhay sa kabila ng pagiging single. Ibinahagi niya rin ang magandang natutunan niya patungkol sa pag-ibig. Mga pahayag pa nito, Yung pagmamahal, Tito Boy, regalo sa atin ng Panginoon at yung peace. Pero kung wala ka ng peace of mind, sa tingin ko, sa natutunan ko, kahit binigay pa sa'yo ng Diyos tong taong to, pag nasira ang peace of mind mo, hindi niya gusto yun eh. Dapat mahalin mo ang sarili mo. Dapat unahin mong mahalin ang sarili mo.